Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw, siyudad sang Iloilo may ara na sa kumpirmado nga kaso sang mpox. Ginabisuhan karon ang publiko nga magsunod sa mga precautionary measure kag uh, as of press time sa press conference sa Iloilo, ginasiling man ni Doktora Marian Diaz, ang pamuno sang Iloilo C H O, nga may uh, laboratory confirmed na nga kaso sang mpox sa Iloilo City. Wala sila sa may nakita nga widespread community transmission. Dugang pa ni Diaz, padayon ang pagpatuman sang health authorities sang maid-id nga monitoring. Upod sa mga allied health institution, nagapatuman man sila sang case finding kag contact tracing. Magluwas sa kumpirmado nga kaso, may raman sang apat ka mga suspected cases sa syudad. Suno kay Diaz, ini sila ang na-isolate na kag ginatagan sang nagakaigo nga medical care. Yara naman sila sa estable nga kondisyon. Nalakip sa mga precautionary measures ang pag-observe sang proper hand hygiene. Ang mpox nagalapta paagi sa skin-to-skin contact, kasubong man mucosal lesions, kaangay sang paghalok, pagpakighilawas kag respiratory secretions. Pwede man ini maglapta paagi sa nag-contaminate nga mga bayo o beddings. Ginabisuhan ang publiko nga ipaiway ang mga crowded ukon mga nagaginutok nga lugar. Ginapanugyanan naman karon ni Diaz sa mga travelers nga antes pa man magbiyahe, mas maayo kon pat-uron na ang uh, mga lugar nga kaladtuan. Pila sa mga sintomas sang mpox ang uh, skin rash ukon mucosal lesion, paghilanat, sore throat, pagpangadlay, sakit sa ulo kag pagpalanakit sang kalawasan. Sa Negros Occidental kag Bacolod City, suno kay Adrian Hort Ramos, ang pamuno sang provincial kag city D O H, wala sang uh, recorded sa karon nga mpox cases.
Since we have already a one confirmed case, is um, observe kita sang proper nga hand hygiene. That is uh, frequent washing of the hands, no, with soap and water. And nami gid kung i ano siya, recommend gid kami nga i i-sanitize siya with an alcohol based nga mga ano sa alcohol. And of course, we have to avoid mga crowded places uh, so that ma-avoid naton ang ang skin to skin nga contact naton. And uh, if may mga symptoms na sila, no, uh, we, we, we recommend to seek early or immediate medical uh, consultation and to isolate themselves para nga hindi na mag uh, sige spread ang ating infection.